Ito ay, ito ay saba. Saging na saba ito.
Nani, dalawang araw.
Ha?
Kung kano ka nag-load, gano'n din.
Saging na saba. Alam bang gagawin na namin dito?
Para mas maubusan ka ng oras.
Merienda ito dito sa bundok. Tabing dagat. Merienda ito sa tabing dagat. Ganito ang merienda sa tabing dagat. Kung tawagin ay kalamay. Sa Marinduque Island. Yan o. Ha? Hmm. Ano yan? Bilog yan oh. Malaki yan oh. Oh, malaki yan oh. Hmm. Oh, ayan oh. Oh, ayan ang merienda dito oh. Sa Marinduque Island na yan oh. Yan oh, yan oh. Oh, oh. Ha? Yan oh. Yun. Ganyan ang pagluluto. Dito lang, pag nandito ka lang sa bundok, ayos na pa. Kahit kamuti, pwedeng ganyan yan. Bukas naman yan naman ang ano, kamuti.
Yung kamote, oh, yun, oh. Buta.
Yan oh, yan naman ang lulutuin oh. Pakita ko sa inyo ang kamuti. Bukas ang lulutuin. Hmm, yan oh. Marami dito merienda sa bundok oh. Baka sabihin nyo hindi bundok, ayan oh, bundok oh. Oh. Hmm, bundok yan. Oh. Oh. Hmm. Yan oh, ito babaltan bukas. Ito naman ang lulutuin. Hmm, sarap ng kamuti. Kamuting gapang. Yan oh. Oh, ganun oh. Yan oh, yan oh. Yan, ganyan ang pagluluto oh. Yan. Kakamadahin mong ganyan, yan. Yan. Hmm.
Orange.
Ayan. Oh, yan oh. Ganyan lang ang pagluluto niyan oh. Hmm. Para maging buo. Oh, yun. Hmm.
Ano, reject na eh.
Hmm. Yan. Papatong-patungin, yan oh.
Lalakyan niya ng saging na yun.
Yan oh.
<laughs>
Ha?
Mm.
Yan oh, yun oh, lalagyan ng harina ng gano'n oh. Yan oh, yan. Ganyan lang gagawin ninyo. Nakakabusog na. Ganito lang ang luto sa, sa ano, sa probinsya. Ng Marinduque Island. Hmm. Ito, yan oh, yan oh, yan.
Mushroom.
Oh. Tapos, ano, pag ganyan na, ito na mangyayari niyan. Yang, yan bilog na yan, ganito na mangyayari yan, oh. Ito, ganito, oh. Ito, oh, oh. Mm. Diba? Malaki. Tapos makuha ka noon, oh. Ganyan, kakainin mo. Mm.
Ganda naman tayo naman. Kanta iba-iba na yung itsura.
Mm.
Ma'am Melody. Ma'am Melody Aban. Oo. Hmm. Buo-buo. Hmm. Init oh. Hmm. Ang laki oh. Hmm. Yan. Ganyan. Ha? Hmm. Okay, maraming salamat sa inyo lahat. Pinakita ko lang ang merienda dito sa amin sa bundok.